Busina ang tinatawag na sandata ng mga motorista tuwing dumaraan daw sa isang lumang tulay sa Tayabas, Quezon para siguradong walang mangyayari sa kanilang masama. Dati na daw na kinatatakutan doon ang tulay na ito dahil sa maraming buhay na ang kinuha daw nito. Totoo nga ba? O coincidence lang at nagkataon? Ano nga ba itong nababalot na kwento sa likod ng Tulay ng Prinsesa? Simple at payak ang pamumuhay sa maliit na bayan ng Tayabas sa probinsya ng Quezon. Masayahin at puno ng pag-asa ang mga taga rito. Kaligayahan na nila ang makita ang pagbangon ng araw sa silangan at paglubog nito sa kanluran. At pagsapit ng gabi, saksi ang lugar na ito sa pagsilay ng napakagandang buwan at nagbibigay liwanag sa tahimik nilang bayan. Pero kasabay ng pagpirmes ng bilog na buwan ay siya ring hudyat para sa mga taga-Tayabas na maglagi na lamang sa kanilang mga tahanan. Dahil pinaniniwala ang pagsapit ng hating gabi habang tulog ang karamihan, nagigising ang kwento ng kababalaghan. Tanging alingawngaw ng mga busina ng sasakyan na dumaraan ang maririnig, kumakaripas at walang nangangahas huminto o magminor man lamang. Dahil kasing tanda ng kanilang lalawigan, kultura at kasaysayan, ang isang kwento na pinangingilagan, kinatatakutan at balot daw ng kababalaghan. Ito ang lumang tulay na nagdurugtong sa bayan ng Tayabas at Lucban. Tinawag na Tulay ng Prinsesa. Panahon pa ng mga Kastila noong itinayo ang tulay na ito. Pero ayon sa kwentong hindi mamatay-matay at nagpasalin-salin na, may malagim na lihim ang tulay ng prinsesa.
Marami talaga namatay sa tulay na yon. Dahil sa sabi-sabi nila, prinsesa ang kanilang pinatay para ang dugo nito ialay sa tulay para tumibay. Kaya may sumpa ang tulay na yan.
Paniwala pa ni Aling Presi ay matinding galit ang dahilan ng sumpa ng prinsesa at malas ang matitiyempuhan.
Buhay ang kinuha, buhay din ang kapalit.
Naging parte na ng kabataan ng dalawamput anim na taong gulang na si Brian ang kwentong bumabalot sa matandang istruktura sa kanilang bayan na kumikitil daw ng buhay.
Pero ang hindi akalain ng binata, darating pala sa oras na siya mismo ang makakaranas ng matinding takot sa tulay ng prinsesa.
Galing ako sa bahay ng Lucban, pauwi na ako sa bahay ng Tayabas. Nakamotor ako. Napakikli lang nung tulay, pero sobrang tagal kong binabagtas. So doon ako tumindig ang balahibo. Saka alam mo naman kung sarili mo lang at saka kung may angkas ka eh. Parang ramdam ko, parang biglang bumigat yung motor. So doon ako nagsimulang magdasal.
Isang taimtim na ama namin ang ibinulong ni Brian sa hangin para matanggal ang kilabot na bumabalot sa kanyang buong katawan. Pero habang inuusal ang dasal, may kung anong tinig baga sa kawalan ang kasabay niyang nananalangin. Isang boses ng babae na humihikbi at nagdadalamhati. Bago pa natapos ang kanyang panalangin, bigla na lang daw nawala ang kung anong elementong naroroon sa ibabaw ng tulay. I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair Shampoo and Conditioner. Ayan. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Super straight na yung hair mo, super kintab. So proud of these products. Doon na siya nakatawid at nakaligtas. Pero hindi pa doon natapos ang malagim na karanasan ni Brian.
May uh, experience din ako na nakasakay ako sa jeep. Ilan na lang kami dun sa jeep. Biglang nag-full stop. Biglang tigil. Halos mapasubsob kami pa unahan. So nagtaka kami. Uh, sabi namin baka may nabangga nga.
Isang babae daw ang tumawid sa kalsada, kaya napahinto ang tsuper ng jeep. Buong akala ng driver na kanya itong nasagasaan at naipit sa ilalim. Pero pagsilip ni Manong driver, makapanindig balahibong eksena ang tumambad sa kanya.
Sa madami talagang mga nangyayari dyan kababalaghan. Na-aksidente dyan, mga kwento ng pagpapakita.
Sa loob ng halos anim na pung taon ni Mang Juan, marami na rin siyang nakapanghihilakbot na karanasan sa tulay ng prinsesa. Isang gabi habang siya'y nangangalakal malapit sa tulay, sa gitna ng katahimikan, nakaramdam si Mang Juan ng kakaibang lamig sa buong paligid. Maya-maya pa, tila may gustong makipaglaro sa matanda. Malakas ang presensya Pero hindi niya ito nakikita, kundi naririnig niya.
Pag ako'y nadaan sa tulay, ah, may nasitsit ay trabaho ko nga ay sa ilalim ng tulay. Pagka minsan ako'y nakuha ng buhangin. Noon, noon ay uso ay buhangin ay galing, pre, galing dumaka ay ano, ay may nasitsit. Kung may lagusan nung nangunguha ng buhay.
Marami na ring pagkakataon na imbes na kalakal ang makita ni Mang Juan, mga patay na tao ang kanyang nahahalukay sa mismong ilalim ng tulay ng prinsesa. Sa katunayan, itong nakaraang buwan lang, isang lalaki na naman ang natagpuang patay. Hindi rin makalimutan ng mga taga rito ang masaklap na sinapit ng mag-ama na taga-Tayabas. Pauwi daw noon galing sa kabilang bayan ng mag-ama na inabot ng hating gabi habang binabaybay daw ng mag-ama ang tulay ng prinsesa. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, biglang nawala ang batang nakaangkas sa motor. Tila daw may humablot. Agaw buhay na nang maabutan ng ama ang kanyang anak na nakahandusay sa tulay. Duguan at tusok ng bakal na nakaumang ang katawan ng bata. Makailang ulit na rin daw ang insidente ng pagpapatiwakal at pagtalon mula sa tinaguriang tulay ng kamatayan. Paniniwala ng mga residente rito, may kinalaman ang paghihiganti ng kaluluwa na naroroon sa lumang tulay. Paliwanag naman ng Cultural Heritage Preservation ng Tayabas, walang katotohanan o basihan ng kwento ng pinatay na prinsesa.
Hindi dapat po tayong matakot sa Tulay ng Prinsesa. Um, ito ay puno ng kasaysayan. Uh, more on the negative, um, let's look on the positive. Tulad po namin, bilang isang Tayabasin, matatag, puno ng pagmamahal, mahalin po natin at yakapin ang um, mga tulay na ito o mga kasaysayan natin.
Sa katunayan ay regalo pa raw ito sa prinsesa ng Asturias noong panahon ng Kastila, kaya tinawag na Tulay ng Prinsesa. Bagamat mahirap nang baliin ang isang kwento na naging parte na ng kasaysayan, guni-guni man o sadyang nagkataon lang ang mga aksidente sa Tulay ng Prinsesa, mas makabubuting mag-alay na lang tayo ng panalangin para sa ikatatahimik ng lahat ng mga taong dito ay binawian ng buhay. Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa T V Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat? Ito, tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!